Karon mga kamax, uh, ano ko i-explain sa inyo ha. Awa ha. So kani nga booking ako nakuha mga kamax is gikan siya sa may Talisay area padung siya diri sa may McDonald Talisay area. So ang delivery fee ani mga kamax is sixty-six. So ang nakabutang aning kuan ni mga kamax is kaning iyang gibooking nga drop off is McDonald ani siya. Then dili na siya mao ang iyang drop off location. Bali gi landmark lang daw na niya dara nga na dara, pero ang iyang drop off is mao ni siya. Pasaka pa daw ani nga karsada na dito ang McDo. So medyo layo siya gamay. So atong buhaton ani mga kamax, uh, mag-additional ta og address. So mag-address ta ani mga kamax. Ay sakaon ra ba ni? So kung pa ako ipakita sa inyo mga kamax kung paano ba no mag-add sa address. Paano ba mag-additional ng drop off location. So ato siya i-edit pag-abot dito sa customer. Siguro na ano siya sa mga five hundred meters siguro distance. Sa uh, Linaw Barangay Hall sa mga niyang giingon sin saka pa daw. Unahan pa daw gamay. Ah, sa uh, unahan gamay. Asa man sila? Naghuwat daw sila. Na daw sila sa mga basurahan adara. Asa ni? Sa Maxim? Sa, ah, ato lang na i-additional ang address diri ma'am ha.
Oh, sige.
Kay naa man dito sa ubos McDonald. Ah, wait sa ha.
Pila man sad?
Ah, makita ta ni dire kay ang booking naa man dito sa McDo pero gamay ra ni additional.
Di mao ra man lan landmark landmark mo na di siya pwede kuan. Nya kung dala ko ta mao ra ba ni kay moabi na kung mao ni siya.
<laughs> Ora na.
Oo. Kay nag-accept ko nga sixty-six.
Ang imong booking is ang kining sixty-six ang gikwenta ni dito ra niya sa McDo.
Oh.
So
Kay nangutana ko sa landmark ni anak ko nga ang ang akong address ma'am San Miguel Linaw ako siyang giingnan.
ah, dapat dire ang iyang booking or kuan Barangay Hall mas dol-dool.
Oo.
Dili ang McDo, ang McDo tumas sa highway.
Okay, layo man gatong mak nangutana man siya unsay landmark man kung Mac Linaw McDo. Ako man siya ko dili man ko na ma-search.
Oh.
Ingon ko sige nya.
Dili li, kuan sunod kay ang booking is McDo. Ah, so dapat adto ra gid dito ang ang drop off ani. Then ang kuan dool-dool nimo dire is ang Barangay Hall.
Oo.
Pero sige na lang, tagaan lang tika og chance. Ako na lang ni siya i-complete, di na lang ko ni siya i-kuan. Pero next time pag kuan nimo is
Dara ah, ko ana butangi ay butang nga address ma'am kay Linaw San Miguel ha kay lahi ba na ang Maxim kay basin.
nya wala niya gi-screenshot ang booking di gi-send sa imo ha.
Gi-screenshot ko kato sixty-six oh.
Oo, pero McDo. McDo, di ba? Oo, so dapat nagkuan ka to nga i-edit ma'am sa Barangay Hall lang ibutang.
Basin dili siya ka
Oo, sige na lang, okay ra. Sige, ako lang ni siyang i-consider na lang ko ni, pero next time mas maayo og kanang mas duol pagid ang landmark kanang duol nimo mo na siya.
Okay ra. Thank you kayo ha. Kana lang.
Sige ma'am, thank you sad.
Oo, sige. Salamat sa kayo.
Sige, okay ra ma'am.
So ana tong buhaton mga kamax no, parang para makuan sa sila mga kamax ng sana ng aware sad sila sa ilahang location kay inani ang ilang drop off is McDonald's. So siguro gikan dire sa ilahang drop off, then ang McDonald's mga kamax is nasa mga siguro nasa siya mga seven seven hundred, ah, check na to ha kung pila pa dong sa McDonald's. So seven hundred meters mga kamax. So medyo layo gid siya padong dito sa iyang drop off location. Then ang iyang ang iyang original nga location gid is naa dinhi kini atong gihunungan. So ato siyang gi kuan gi-explain na no para aware sad siya sa iyang location para next time nga mag-order siya. So ang iyang ipa ipa landmark is ang barangay hall nila kung ah, kung kuan ang duol-duol sa ilang location. Kaya ang landmark gani mingon tag landmark kanang pinakaduol sa atoang area mo na siya giingon og landmark. Kay ang kining McDonald dili naman ni siya landmark sa ilaha kay parte naman layuan na sa mga seven hundred meters. So inana tong buhaton ato sila i-orient kung unsay angay nga buhaton para next time order nila sa atoa, uh, next time nga mag-order sila, then magpa-book sila sa atoa sa Maxim. So kay na sila kung asa ilang location. So ato lang siyang gitagaan og chance para kuan kay exact ra sa ilang kwarta no. So ato siyang gitagaan og chance para next time kabaw na sila. So alright mga kamax no. So so if ever na kung kanang mag-edit route gid mo, so dire sa ubos na ay nakabutang na edit route. So imo na siya i-click dara. Then pwede ka mag-additional nag address, then unsa address niya click nimo unsa address mo kabutang ani. So mo na na siya na imuhang i-okay. So alright, that's all po mga kamax. And then amping po sa lahat ng mga Maxim Riders. Then mag-ingat kayo sa biyahe mga kamax at uh, mag-ingat po kayo sa mga pabayad online. So wag niyo nang ituloy yan kasi kadalasan sa mga booking sa pabayad online ay isang scam mga kamax. So that's all mga kamax, and then God bless po sa inyong lahat.